For today's video guys, magluto na naman tayo ng ulam para sa tiyan. So ito na guys, magluto tayo ng pinakbit na pinakasarap na pinakbit sa buong buhay ko.
Pinakbit guys.
<laughs> So ito, joke lang guys ha. So ito na guys, ngayon pa lang ako nakabalik na kumain ito. So tuloy lang papanood guys ha, para na ang nasa huli, nandun ang pinakasarap.
Lagyan natin ng ano guys, uyap tawag namin dito guys. Lagyan natin ng kaunti lang guys. Yun, pinakbit guys. Mga untag pinakbit. Sino ang hindi kumain ng pinakbit guys? Masarap to guys pag may karne ka. May karne naman dyan ka sa ref guys, pero hindi ko nilagyan guys kasi kahapon nagkarne na kami. So ito na lang yung uyabang. Yun. Kain na. So, yun. May sabaw. May sabaw na guys, oh. Kala ko ito na guys. Pwede na. Di. Yun. Yun. Ito ang pinakasarap, pinaka the best sa na ulam guys. Pangpalinaw ng mata, pangpatalino pa, pangpahaba pa ng buhay, lahat nandito, pero depende sa tao yan ang kumakain ito. So, yan. Masarap na yan. Ito guys, kapag kumakain ka nito guys, maalala mo ang kagahapon.
Joke lang guys. Gulay is life ni guys. Yun. Maluto na basta bagting na guys, luto na na siya guys. Yun, kain na tayo guys. Babu. Thank you for watching. Bye bye.